Sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa pagbaha.
Okay, magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Christian Esguerra and welcome po sa ating special Facts First episode. Ngayong araw po ng Miyerkules, October 22, 2025. This is a recorded episode. Nire-record po natin to at exactly 4:10 in the afternoon. Ngayong araw na ito. Pero by the time na napapanood niyo na po ito, eh, gabi na po. Okay? So makakausap po natin ay si dating Senador Sonny Trillanes dahil as he had promised, he filed yesterday a plunder case against Senator Bong Go. Okay, pag-usapan natin, ano ba yung basehan nitong kanyang plunder case na isinampa, gaano ba kalakas yung ebidensya, at pasasagot na rin natin sa kanya yung mga naging tugon ni Senator Bong Go kahapon dito sa kanyang reklamong plunder. Okay? So welcome again to our program, si former Senator Sonny Trillanes. Magandang araw po and thank you for joining us again dito po sa Facts First.
Magandang araw, Christian, at sa ating mga viewers.
Okay, medyo matagal niyo na rin po binabanggit itong plano niyo mag-file ng plunder case against Senator Bong Go, no? Again, just to recap, no, why do you think now was the right time to file this case before the Ombudsman?
Isa lang ang reason, dahil wala na si Martires, dahil proteksyonan ni Martires si Bong Go at mga Duterte. 'Yon.
Pero dito, no, ano yung mga naging basehan ninyo at gaano kalakas yung ebidensya laban dito kay Senator Bong Go?
Malakas ito, solid ang ebidensya nito kasi ang nakita natin, 200 contracts ang nakuha nung tatay at kapatid ni Bong Go simula pa nung mayor si Duterte, tapos nag-spill over nung presidente na si Duterte. So 200 contracts, tapos ang worth is 7 billion pesos. Alam naman natin na si Bong Go at si Duterte ay iisang entity yan. Siya talaga yung alter ego. So he's practically the one, kumbaga, running yung mga administrative tsaka yung day-to-day functions ni Duterte. Kaya Ano to? Yan mismo ang pinagbabawal ng batas ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Pero dun sa plunder law, kapag kasi, four elements kasi yung plunder law eh. Una, kailangan public officer ka. Pangalawa, kailangan ill-gotten wealth, naka-accumulate ka. Tapos pangatlo, yung ill-gotten wealth na na-accumulate mo should come from a series of overt actions na mga illegal. Tapos pang-apat na elemento, 50 million pesos. So yung bawat conflict of interest na ito naman sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, bawal ka mag-engage ang pamilya mo within fourth degree of consanguinity and affinity doon sa nasasakupan mong area or area na may influence ka. So bawat kontrata na pinirmahan nung tatay niya doon sa sphere ni Duterte at ni Bong Go, eh yun, one charge yun. So series of acts ang accumulation, so more than 50 million. Lahat ng elemento na cover dito.
Okay. Gaano katagal ba yung inabot ninyo para i-compile lahat ng mga ebidensya laban kay Senator Bong Go patungkol sa mga kasong ito?
Ito na nung 2019, nakuha ko itong mga dokumento na to nung patapos na yung aking termino. At nagsimula yung mga official documents ito from COA, DPWH, pati SEC. Kinuha namin lahat ng mga incorporation papers. So everything. So ang na-cover nito simula 2007 hanggang 2016, tapos 2016 hanggang nung 2018, yun yung na-cover. Tapos, nung 2021 to 2022 to 2023, nakakuha pa ng mga flood control projects yung kapatid ni Bong Go na more than 300 million. So nadagdag yon dun sa una kong na-accumulate ng mga dokumento. So dinagdag na namin to, kaya umabot siya ng 7 billion pesos.
Gaano kalaki inilobo nung gaano karami na idagdag doon sa mga kontrata na kuha nitong kumpanya na ito nung naging presidente si Pangulong Duterte?
5 billion pesos ang nakuha nila nung from 2007 to 2016 to mga 1 plus billion. So talagang lumobo ng ano kasi nag-national level na sila. And ano lang ito ha, ang coverage lang niyan mga 2 years. In 2 years talagang ano sila, specifically 2017. Yan yung peak ng kanilang ano mga kontrata na kuha.
Okay, liwanagin lang po natin. No? Itong mga kontrata na nakuha ng kumpanyang pagmamayari ng pamilya ni Senator Bong Go, yun pa lang the fact na nakakuha sila ng kontrata with the government tapos nasa gobyerno si Bong Go, that in itself was illegal. Tama?
Yes. So, ito, nung mayor si Duterte, EA si Executive Assistant si Bong Go.
Okay.
Nung time na yon, hindi pa siya ano eh, hindi pa siya known entity. Siguro talagang ano lang, akala nila pwede yon, ano, front yung tatay at kapatid ni Bong Go, hindi madidiscover. Ang problema nung 2016, nung naging presidente na si Digong, eh inelevate nila si Bong Go, nakilala ng mga Pilipino sino si Bong Go, na talagang sanggang dikit talaga, no, magkadugtong yung bituka. Ang ginawa nila, ang problema nila, they continued with the modus na binibigay pa rin sa tatay at kapatid. At so yun ang sinasabi natin, bawal bawat isang act. So nung Davao, within the sphere of influence nilang dalawa, nakuha sila. Tapos nung presidente nila, within the sphere of influence nila, yung buong Pilipinas. Ngayon, ang sinasabi ko lang kasi dito, alam mo, yung politikong, kahit sinong politiko, alam nila na bawal yan.
Okay.
Kaya nga walang gumagawa niyan. Ito lang. Kaya this is the first time na tiba, kumbaga parang prima facie case ito from the get-go. Yes.
Okay. So yung kasi ang pinapaliwanag lagi, yung dahilan na binabanggit ni Senator Bong Go rito, hindi raw niya mapipili yung kamag-anak niya, wala raw siya kinalaman doon sa kumpanya. So does that even hold water? Meron bang value yung kanyang denial o yung pag-distance ng sarili niya mula doon sa kumpanya?
Subukan niyang ganyan ang paliwanag niya doon sa ombudsman. Talagang diretso siya sa kulungan. Alam mo, Christian, walang politikong gumagawa nga niyan eh. Di ba ang ginagawa nila, yung mga corrupt na politiko, eh, sila yung contractor, kukuha sila ng mga dummy na hindi nila kamag-anak para hindi matitrace sa kanila. Di ba? They go through such efforts to cover na sila talaga yung nasa likod. Precisely because they know that that is a violation of the law, yung conflict of interest na yan. Oh, pero ito, hindi eh. Hindi, diretso na eh. So precisely, I would like to believe na ang nangyari do, kasi noon hindi pa kilala si Bong Go, kala nila walang connection si itong tatay at kapatid ni Bong Go kay Digong. Pero ito na ngayon, nung na-elevate siya. So hindi pwede yon.
Yeah.
Tapos kinito, dagdag ko lang, Christian.
Tama yan. Hindi mo mapipigilan yung mga kaanak mong magnegosyo. Pero pwede mo silang sabihin na huwag kayo dito sa sphere of influence ko. Di ba? O yung tatay niya, sabihin niya, o doon kayo sa Visayas o sa Luzon mangontrata habang nandito ko sa Davao. Tapos nung presidente na, pwede niya sinabihan, eh, doon kayo sa private sector negosyo. Ganun lang yun.
Okay. So dito, meron din ba kayo nakita mga questionable doon sa mismo mga kontratang pinasok nila? Kunwari, bogus project, substandard, o highly irregular in bidding.
Ito ngayon, kaya ko nga sinumite sa Ombudsman, final, kasi sila may resources to check. Magsasubmit din ako sa ICI. Sa ICI, isasubmit ko ito kasi check-checkin nila kasi may limang flood control projects ito na 300 million. So kung parehas yung modus, eh makikita natin, di ba? Ito, late ano lang ito, mga 2023 lang ito. Kaya ganun yung makikita natin. Pero dun sa ibang nakita natin, sa kontrata pa lang mismo may problema na. Kasi B license lang yung CLTG tsaka Alfrego Builders nung time na yon. Pero to circumvent yung requirement na AAA dapat para makakuha ka ng malalaking kontrata, nakipag-joint venture sila doon sa mga contractors na nagpapahiram ng lisensya kasama na yung mga Discaya. So they have 5 contracts with the Discayas. Kaya hindi rin niyang mapapanggap na hindi nila kilala itong Discaya kasi paano nagkilala itong Discaya at si Bong Go, yung tatay niya, eh ano to, Pasig, ano lang ito si Discaya eh. So maraming violations to. Bukod sa plunder, they'll be facing graft charges as well.
Kumbaga ano to, no? Marami kayong bala laban kay Senator Bong Go at kung makalusot man siya sa isa, imposible makalusot siya sa lahat. Parang ganun lumalabas dito, hindi po ba?
Yes. For sure. Kasi dapat wala sila. Then ito yan, I will be submitting sa ICI yung findings, itong complaint ko. Tapos mananawagan ako sa kanila. Ipatawag nyo si Bong Go, yung tatay niya at saka yung kapatid niya. Kasi doon natin makikita yung ugat. Yung modus na ito, paano nila sinet up. Pati si Bong Go, masasagot niya na siya yung nagtalaga nung kay Bernardo nung 2017. Dati sa Manila to, city engineer, nirecommend ito nila Phillip Salvador kay Bong Go, tapos sa naitalaga. Siya yung point man talaga nila Bong Go sa DPWH.
Okay, sige. Interesting yung binabanggit niyo, no? Si Usec Bernardo, ito yung dating Usec sa DPWH, na tumistigo na rin sa Senado. Ano pa yung goods na meron kayo? Ano pa yung mga impormasyon to establish na siya talaga yung point man ng mga Duterte dito sa DPWH?
Si Bernardo?
Opo, si Bernardo.
Ito ngayon, critical ito. Kaya binabantayan ko itong application niya sa Witness Protection Program. Kapag ka hindi niya tinuro yung mga amo niya, yung mga padrino niya noong panahon ni Duterte, eh hindi siya dapat tanggapin at kasuhan siya. Tignan natin if he will take the fall for the Dutertes or Bong Go. Kasi ano yan, alam niya yung sikreto ng lahat diyan nung panahon ni Duterte. So ingunguso niya yan eventually, I tell you.
So basically, yung binanggit niya sa Senado, sobrang konti, no? Kasi nung bumalik siya sa Senado after niya humarap sa DOJ, ang binanggit niya yung si Chiz Escudero. So bitin na bitin niya, no?
And it's clear, it's very clear, Christian, na itong lahat ng testigo, si Discaya, nung present ni Marcoleta, di ba? Itong si Brian Alcantara, itong si Bernardo, lahat ito, ang mini-mention lang 2022 to 2025. Talagang ipit na ipit sila dun sa ano, hindi nila sinasabi. Kahit ina-admit ni Discaya na umasenso sila nung panahon ni Duterte, pero wala na siyang sinasabi after that. Kaya ito na ngayon yung mastermind. Kaya sinasabi nila, bakit ko nilihis? Hindi. Tinumbok ko mismo kasi siya ang mastermind dito sa lahat. Siya nagko-control. Kaya hindi siya mini-mention itong mga ito. Kahit na siya ang padrino nito nung 6 years ni Duterte.
Okay. So sa pagtaya ninyo, si Senator Bong Go, mastermind, ibig sabihin, napakalaking player niya dito sa issue ng flood control corruption. Yun ba yung binabanggit niya rito?
Yes. Doong nung panahon nila, siya yung kumbaga tiba-tiba siya diyan sa mga yan. Tapos ngayon dito sa hearing, eh siya ang nagko-control nitong mga testigo na to. And it shows. Hindi siya mini-mention at all kahit na through other sources, alam na alam natin na ano sila, sila yung magkakasama.
Meron din ba kayo parang impormasyon o solid evidence to show that he actually influenced certain contracts to be granted to certain contractors o kaya nangomisyon siya ng ganitong porsyento? Meron po ba kayong impormasyon?
Lalabas yan dito sa mga testigo pagka nag-decide na silang magsabi ng totoo. Kasi they will have to choose. Gusto ba nilang proteksyonan si Bong Go at the expense of their freedom? Kasi makukulong sila dito pagka hindi nila talagang hindi sila tatanggapin sa Witness Protection Program pagka hindi nila itinuro yung mga salarin doon sa nakaraang administrasyon. Pag nagsalita na yan, I tell you, labas yan. But even without that, yung sinubmit ko na complaint, kompleto na yon. The documents will speak for themselves.
Okay, kung hindi ako nagkakamali, nabanggit na rin ni Ombudsman Boying Remulla na sa pagtingin niya, ang mukhang pinoprotektahan ng mga Discaya ay itong si Bong Go. Hindi ba? Nabanggit na rin niya yan.
Yes.
Okay. Pero sa pagtingin ninyo, bakit, kung totoo man, no, bakit very protective sila dito sa kay Bong Go, itong mga Discaya?
So, yeah.
What do they know? What do you think?
Dahil talagang dito sila nagka-windfall ng profits. Talagang tiba-tiba sila noon. Parang out of siguro gratitude or yung samahan nila. Grabe yung samahan nila eh. 5 years at least na talagang labas lang ng labas ng pera. So they made each other very rich. Kaya yun ang reason. Pero pag nakita ng, teka, hihimas ka na ng rehas, sama-sama kayo, kasama si Bong Go. O di, kung gusto nyong i-save yung sarili nyo, magsabi na kayo ng totoo. Yun ang mangyayari dyan.
Okay. So far, sir, ang portrayal dito, ang naratibo ng mga Duterte, inililiko raw yung investigasyon mula ron sa mga tunay na salarin papunta sa kanila. Basically, they're crying politics. Politicking lang daw, no? And baka nagkakaroon siya ng traction among a specific segment or within a specific segment in our society, no? Anong tugon niyo ron? Yung naratibo nila na hindi, puro politika lang yan. Talagang dinadala nila yan sa mga Duterte. At ito rin yung binanggit recently ni Vice President Sara Duterte.
Alam mo, tinutuwid nga natin eh. Kasi if you would recall, nung lumabas itong mga testigo na to, di ba si Marcoleta yung Blue Ribbon Committee Chairman? O, nilabas niya yung Discaya, di ba? Tapos, ano yung sabi niya? Sa linyada nila, doon lang, doon sa present admin. O ano yung na-discovery ng mga tao through crowdsourcing? Yung palang asawa ni Discaya ay well invested doon sa insurance company. Di ba? So, merong ganon. Meron silang ganyang linyada. Ang ginagawa nga natin, sila yung naglihis nito. Imbis na dapat ang investigasyon, kailan ba ito nagsimula? Paano? Doon dapat. So, tinutuwid natin, in fact, yung binaluktot nila na investigasyon. Saan ka makakita na ang Tapos random na kung ano yung lalabas instead of going or tracing things from the very start. Now, having said that, Christian, hindi natin sinasabing yung mga nangyari na yung mga nilabas ngayon did not happen. No, it did. Tama yan. Pero, paano natin ititrace? Balikan natin. Di ba? Ang daming nangyari doon. Yung 51 billion pesos ni Pulong, paano nangyari yon? Biggest yun. Yung 36 billion na rock netting, o paano yun? Hindi nila dinadala doon. Precisely because they're trying to control these witnesses. Yan.
So far sa tingin niyo, hindi pa natutumbok dito yung mga Duterte dun sa ginagawa investigation ng ICI?
Eh, talagang wala pa. Nakita mo, doon dinadala doon sa present admin. Sabi ko, sige lang, pwede nyo naman gawin parehas yan. Patawag nyo na ngayon to. Patawag nyo si Pulong. Patawag nyo si Bong Go. Patawag nyo yung tatay at kapatid ni Bong Go para, sige, explain nyo kung bakit nyo nakuha yung 200 nyo. Ilabas nyo yung mga bid documents nyo. Papatawag sino yung mga kompetensya. Nako, ang daming kasabwat dyan na willing na, napipiyok dyan. Yung mga district engineers nung panahon na yun. O, pagka nakita nila that maiipit sila, eh hindi naman sila nakinabang. Eh pipiyok na rin yan just like the others. Ganun yun.
So, linawin ko lang, no? Base sa mga ebidensyang meron kayo, tsaka sa mga impormasyon na iba pa, ang lumalabas si Bong Go ang mastermind dito sa flood control corruption. Tama?
Siya yung mastermind doon sa modus. Ito kasing flood control, parang ano na to eh, nag-evolve na eh. 'Di ba? Parang quick buck na yung ano, sobra-sobrahan yung mga pondo for that kasi yun na nga yung pinakang madaling clearing eh. Pero the whole mechanism was set up during the time of the Duterte administration and specifically by Bong Go through Bernardo. Kasi alam natin to, we acknowledge this na nung panahon ni PNoy, wala nito. Walang sindikatong ganito. Pero tignan mo yung nangyari dyan kila Alcantara, kina Bernardo, sila yan. Doon nila nabuo yan nung panahon ni Duterte under the supervision ni Bong Go.
Okay. Well, just to be clear, ang modus na tinutukoy niyo rito, yung pangongomisyon, tsaka
Pangongomisyon.
pagnanakaw dun sa pondo sa DPWH.
Oo. So yung SOP, kunyari, ang allocation mo, kasi nagva-vary lang naman, ganito, parang based dun sa na ano natin, ano na Malaman natin. Nagbabase yung commission mo doon sa project. Kunyari, kung road widening yan, 100 million, ang commission nila, let's say 10, let's say 20%. Pero pag flood control, 25%. So yung politiko, eh bakit pa tayo magro-road widening if there's an extra 25% doon? So gagawin nila. So eventually nag-shift doon by ano, kumbaga by supply and demand. Pero yung SOP is the same. So binebenta ni ano yan, si Bernardo, pag allocation sa kanya, may allocation na sa kanya. And by the way, ito yung critical point. Nung panahon ni Duterte, tinanggal nila yung role ng LGU to identify projects. Everything now emanated sa national level. Kaya talagang yung buong setup sa kanila nanggaling.
Okay, bilang panghuli, Senator, no? Kasi alam naman natin dito sa mga ganitong investigasyon, malaki yung factor nung ihip ng hangin ng politika. Kumbaga weather-weather, di ba? Binanggit niyo na rin naman, di ba? Now is a perfect time dahil nagpalit na yung ombudsman. Pero before we know it, baka 2028 na, hindi pa tapos itong investigasyon dito. Hindi pa natatapos yung issue, hindi po ba? Pag nagpalit yung hangin ng politika, eh baka kakampi na naman nila yung susunod na administrasyon, what would happen? Ang tanong ko po, meron ba sapat na panahon para panagutin yung mga Duterte rito, pati si Senator Bong Go, under this current administration?
I believe so. Pero yan kasi non-bailable yan. Pagka nag-stick yan, non-bailable yan. Kulong itong mga ito. Pero yung sagot dun sa 2028 issue, eh kasi confidential funds niya. 'Di ba? So ito ultimately, eh pangmulat ito sa mga tao naman. 'Di ba? Yung mga supporters nila. 'Di ba? Hopefully, magkaroon ng impact ito sa kanilang ano, magkaroon ng impact ito sa kanilang paniniwala sa mga Duterte, mag-erode man lang para hindi na nila piliin by 2028. Ganun lang naman yun.
Okay. O, sige po, former Senator Sonny Trillanes, maraming maraming salamat po for joining us today. And makikibalita pa po kami doon sa magiging developments dito sa kasong isinampa ninyo laban kay Senator Bong Go. Magandang araw po.
Magandang araw, Christian.
Thank you. Ayan po, si former Senator Sonny Trillanes, nakausap po natin. Ayan. O sige, papaalam po muna tayo, no? Meron po tayong episode mamaya. Okay? Ako po si Christian Esguerra. Magandang gabi po sa inyo lahat.
Kulong na yan! Mga kurakot! Kulong na yan! Mga kurakot! Kulong na yan!